Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil khalqi ajma'in, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, muli kap- mga kapatiran, so nandito naman po tayo sa ating uh, episode tungkol sa uh, pagbibigay ng kaalaman sa pananampalatayang Islam sa ating uh, center. So dito po tayo sa subject na fiqh, no? Yung subject na fiqh. Ang ibig sabihin po ng fiqh is yung mga Islamic jurisprudence o mga bagay na mga batas sa Islam uh, na kinakailangan nating isabuhay. So bilang basic pa lamang, no? Bilang level one pa lamang sa ating uh, uh, category, no? So dito po tayo sa mga basic na mga ano po, mga mga topic. So ang tatalakay naman natin ngayon ay ang mga bagay na nakakasira ng wudu, no? Nung mga nakaraan is na ipaliwanag natin kung papaano magsagawa ng wudu. Yung ang wudu po is yung paghuhugas, no? Pagsasagawa ng paghuhugas para ito ay magamit sa tayo ay magsasala o di kaya magbasa ng Quran o magtawaf sa uh, Kaaba. Okay. So ngayon, may mga bagay po na pag ginawa ito ng tao, totally mawawala yung kanyang wudu. At kinakailangan malaman ito sapagkat pag nawala ang wudu, sa, lalo na sa, sa time na siya ay nagsasala, mawawala rin ang saysay ng, ng kanyang sala. Okay. So unang-una, ang uh, pag-ihi at pagdumi, no? O di kaya mga bagay na lumalabas sa tinatawag natin dalawang uh, butas ng tao, sa harap at saka sa likod, no? Yung yung ari at saka yung puwertan, no? Yung puwit. So kahit anong lalabas dito, no? Dumi ng tao o saka umihi siya, so totally mai-invalid o mawawala yung yung kanyang wudu. Opo. So ito ay nabanggit mismo sa sa Quran, no? Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw ahadum aw jaa ahadum minkum minal ghaid, no? Yung pagkatapos sinabi, binanggit niya yung talata na to sa mga pag, nakakawalang bisa ng wudu, sabi niya, o ang isa sa inyo ay nanggaling sa palikuran. Ibig sabihin, gumamit siya ng palikuran. Ibig sabihin, umihi siya o dumumi. So ito po yung dalil natin na ang pag-ihi o pagdumi nakakawala ng saysay ng, ng wudu. Okay, ganun din sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabanggit po na uh, tinanong siya isang beses, yung, yung tao na pag nagkaroon ng agam-agam sa kanya, na habang nagsasala, nagkaroon ng parang doubt, no, pag agam-agam sa kanya kung siya ba ay may lumabas ba na, na hangin sa puwit niya o wala ba siyang wudu, no? Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith niya, no, sabi niya, sabi niya na hanggat hindi siya nakarinig ng tunog at kanyang maramdaman ito, ay huwag siyang umalis, no? Ibig sabihin, pag ang tao kung kung uh, minsan may mga naririnig, minsan may nagsasala halimbawa ang tao, so parang may nararamdaman siya sa kanyang tiyan. So pag walang lumabas sa dalawang labasan, sa harap at saka sa likod, Nan- nananatili pa rin na may wudu siya, maliban lang kung may lumabas na tulad nung kaninang nabanggit natin. Pangalawang nakakasira ng wudu, no, ay ang paghaplos sa masilang bahagi ng katawan na walang sapin. Opo. Uh, pwede tayong magwudu halimbawa ng nakatwalya o uh, walang damit, no? Kahit walang damit halimbawa, basta hindi lang mas mahawakan yung masilang bahagi ng katawan natin. Pero pag nahawakan ito, totally mai-invalid yung uh, wudu. Opo, nakakasira yan. Pero kung may sapin, no, halimbawa may pantalon, o di kaya may naka, nakabalabal sa kanyang katawan at nahawakan ito, itong dalawang uh, parte ng kanyang katawan, sa harap, yung ari at saka sa puwet, hindi po mawawala ng saysay ang, ng ang wudu. Okay, pang, pangatlo ay ang pagkain ng karne ng kamelyo. No? Pagkain ng karne ng kamelyo. No? Ito po ay, uh, ano, minsan mag, may nagtatanong kung anong purpose kung bakit nagwudu o na, nawawala ng saysay ang wudu pag ang tao ay nakakain ng karne ng kamelyo. So, una-una is nabanggit kasi sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tinanong siya ng mga sahaba, Ya Rasulullah, magwuwudu pa ba kami sa karne ng tupa? Sinabi niya na hindi na. Pero nung tinanong siya, magwuwudu pa kami sa karne ng kamelyo? Sinabi niya na naam, sabi niya oo. So bilang pagsunod sa hadith na yun, kinakailangan nating uh, magwudu pag nakakain tayo ng karne ng kamelyo. Kaya sa ang mga ulama natin, nilagay nila ito sa isa sa mga nakakasira ng, ng wudu ng, ng tao. Okay. Pang-apat na nakakasira ng wudu ng tao ay ang uh, pagkawala ng malay sanhi ng pagkatulog o pagkabaliw o pagkalasing. No? Nawala ng tao ng malay. Diba? Nasa, nasa katayuan na may wudu siya, biglang nakatulog, nawala ng malay niya, o di kaya nahilo, o di kaya nalasing. No? So, may invalid yung kanyang wudu. Pagka, pag nakagising siya o bumalik na yung kanyang malay, kailangan, kailangan niyang magwudu, magsagawa wudu, ng wudu uli bago siya mag, magsasala. Okay? At uh, panglima, no, bilang panghuli, ang paglabas ng madi dahilan ng pagnanaksang sexual at wadi dahilan ng karamdaman o mani sa bahagi ng paglabas ng semilya. Okay? So, uh, itong mga bagay na ito na nabanggit, yung madi at saka wadi at saka mani, ito yung uh, lumalabas sa ari ng tao na maliban pa sa ihi, na parang uh, malapot siya, no? Itong itong uh, madi na minsan is may mga tao na dahil sa dala ng pag-i-imagine o di kaya, no, minsan sa may asawa dahil sa paglalambingan ng asawa o di kaya anong ginag- so minsan may lumalabas sa ari. So sa time na yun, kung may wudu, may ibalik yung wudu sapagkat lumabas itong madi na to. Yung wadi naman is parang ganun din, no? Ka, uh, sanhi ng karamdaman naman ito. Parang malagkit rin sa sanhi ng karamdaman. So pag ito ay na, naalis sa tao, huhugasan niya ang kanyang ari at magsagawa siya uli ng ng wudu. Ganun din ang mani. Ang mani is yung tinatawag natin na sperm cell. No? So actually, pag lumabas ito, hindi lang wudu ang kailangan, kundi kinakailangan niyang maligo, no? Sapagkat hindi siya pwedeng uh, magsagawa ng wudu hanggat nasa tinatawag natin na hadath akbar. Nasa kinalalagyan siyang hadath akbar na hindi mawawala ng, hindi ma- maaalis sa pamamagitan ng wudu kung kinakailangan itong paligo lamang. Okay. So ito yung mga nabanggit natin na uh, nakakasira ng wudu. Ulitin natin, no? Ang unang-una nakakasira ng wudu ay ang pag-ihi o pagdumi o mga bagay na lumabas sa dalawang ari ng katao. Pangalawa, paghaplos sa masilang bahagi ng katawan ng walang sapin. Ang tinutukoy dito ng masilang bahagi ng katawan ay ang ari at saka puwet lamang. No, yun lang yung tinatawa, tinutu-, tinutukoy natin dito. Yung ibang parte ng katawan, hindi po yan nakakasira ng wudu kahit hawakan ng tao. Pangatlo, pagkain ng karne ng kamelyo. At pag-apat ay pagkawala ng malay sa sanhi ng pagkatulog o pagka, pagka, pagkabalyo o pagkalasing. No? Panglima ay ang paglabas ng mga bagay sa ari tulad ng uh, wadi, madi at saka yung tinatawag na mani o yung tinatawag na sperm cell. No? Ito yung mga uh, ilan na mga nakakasira ng wudu. At sana inshallah is malaman natin ito dahil ito ay napakahalaga, lalong-lalo na sa mga kapatiran ng mga bagong Muslim, no, na nagpa-practice pa lamang sa mga uh, ating mga tinatawag na mga ibada. So hanggang dito na lamang muli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.